Lord Jesus Christ, umaasa kami sa iyo ngayon tungkol sa lahat ng bagay. Iginagalang ka namin at iginagalang namin ang iyong banal na pangalan. Ikaw lamang ang nararapat sa aking karangalan at aking papuri. Ang panalangin ko ngayon, Lord, ay ipaglaban mo ako. Labanan ang aking mga laban, Lord. Naniniwala ako na ang bawat pag-urong na ipinadala mula sa kalaban ay isang sit-up mula sa iyo, Lord. Gagamitin mo ang binalak ng kalaban para ibagsak ko. At ibabalik mo ito upang maging isang pagpapala para sa akin. In Jesus' name. Sa iyo, Father God, nasusumpungan ko ang lakas, lakas at proteksyon na kailangan sa bawat laban. Kapag binalikan ko ang aking buhay, Lord Jesus Christ, naging tapat ka. Iniligtas mo ako at iniingatan mo ako sa lahat ng bagay na sumakit sa akin at para siraan ako. Sa biyaya at awa mo lamang ako naririto, na nakakapagtaas pa ako ng boses, na kaya kong itaas ang aking mga kamay at makapagpasalamat sa iyong kabaitan at proteksyon. Ito ay dahil sa iyo, Lord Jesus Christ, na ako ay nakaligtas sa bawat pag-atake ng dyablo, bawat isa sa kanila na nilayon upang saktan ako. Sinasaway ko, kinakansela, at sinisira ang bawat assignment, bawat balak, at bawat pag-atake ng kaaway sa buhay ko at sa buhay ng mga miyembro ng pamilya ko. Lord Jesus Christ, inilalagay ko ang aking pananampalataya sa iyong salita. Ang iyong salita na makapangyarihan at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Nanghahawakan ako sa iyong salita sa 1 John chapter 5 verse 18. Alam nating ang sino mang naging anak ng Diyos ay hindi na nagpapatuloy sa kasalanan. Iniingatan siya ng anak ng Diyos at hindi siya maaaring saktan ng dyablo.
Ikaw, aking Diyos, ang aking tagapag-ingat, at ayon sa iyong salita, hindi ako masaktan ng dyablo. Nagpapasalamat ako sa iyo, Lord Jesus Christ, para sa gayoong proteksyon. Sa Psalms 18 verse 2, sabi dito, "Panginoon, kayo ang aking matibay na batong kanlungan at pananggalang. Kayo ang aking tagapagligtas na nag-iingat sa akin." Walang higit na kaligtasan kaysa sa iyo, Lord Jesus Christ. Walang ibang paraan para sa tagumpay maliban sa iyo, Lord Jesus Christ. Ang iyong pangalan ay isang matibay na tore, at ako ay tumatakbo sa iyo. Lord Jesus Christ, Ikaw lamang ang makapagliligtas sa akin sa lahat ng aking paghihirap. Ikaw lamang ang makapagliligtas sa akin mula sa bawat muog at lahat ng bagay na naglalayong pigilan ang aking espiritual na paglago. Sabi ng iyong salita ay tapat ang Panginoon at palalakasin ka niya at ipagsasanggalang ka sa masama. Pinupuri kita sa iyong salita at pangako nito, ang pangakong ipagtanggol ako sa masama. Protektahan mo ako mula sa lahat ng mga bitag na itinakda niya. Protektahan mo ako mula sa lahat ng mga pakana ng dyablo. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyong pagiging tapat. Ikaw, Lord Jesus, ay isang tapat na Diyos. Sa pangalan ni Jesus, walang sandata na pinanday laban sa akin na mananaig. Sa pangalan ni Jesus, aking pinabulaanan ang bawat dila na nagsasalita ng masama laban sa akin. Father God, lahat ng bagay na naglalayong guluhin ang kapayapaan sa aking isipan, lahat ng bagay na naglalayong sirain ang kapayapaan sa aking espiritu, hinihiling ko ngayon, Lord Jesus Christ, na alisin mo ito at hayaan itong ilagay sa malayo sa akin. Protektahan ang aking kapayapaan ng isip, Lord. Protektahan ang kapayapaan sa loob ng aking kaluluwa, Lord.
Hinihiling ko na ang presensya mo ay laging kasama ko. Pinagpapala ko ang iyong banal na pangalan at nagpapasalamat ako sa iyong pagdinig sa aking panalangin. In Jesus' name that I pray. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.